Buhay na buhay pa rin ang tradisyon ng pagbibigay ng sabit o dulot sa mga ninong at ninang ng mga ikakasal sa Batangas. Ang paggawa nga nito pinagkakakitaan ng isang Batangueño. Narito ang report ni Denise Abante.
Dine sa Batangas, kapag sinabing baysanan, abay hindi mawawala riyan ang sama-samang paggawa ng dulot at tulungan. Sa kasalang Batangan, sabi nga nila, maubos na ang yaman, wag lamang ang yabang. Kaya naman ang dulot ng mag-asawa para sa mga ninong at ninang, ah, ay awas eh sa lalagyan. Nariyan kasi ang quarter leg ng baboy, alak, iba't ibang prutas at mga pampalasa. Isang tradisyong nakaugalian na sa Batangas.
Nagsisilbi yan na ano, uh, imbitasyon para do sa mga ninong at ninang. Pasalamat na rin dahil kumbaga kinikilala nga natin sila na tatayo bilang pangalawang magulang.
Sa dami ng kailangang asikasuhin sa kasalan, worry no more sa paghahanda ng dulot dahil sagot na kayo ng Batangueño choreographer na ngayon isa ng business owner na si Milky. Ang dulot mas pinasimple pero elegante. Kumpara sa nakalagay sa tubalan at sa mga plastic na lagayan, crate boxes at tampipi na hango sa mga sinaunang lalagyan ng mga kagamitan.
Nakikita ko kasi yung suffering sa mga ng mga couples na natuturuan ko ng ng sayaw sa kanilang first dance, and they are just so stressed out during the last week of the preparation ng kanilang wedding because that's the time na nape-prepare sila ng kanilang mga sabit at saka mga dulot. I just want to remove the stress from the from the soon-to-be couple. Na I want them to just enjoy their marriage.
Ang bagong kasal na si Joson, naging malaking tulong daw ang pag-order na lang ng mga dulot. Bukod kasi sa nakababawas sa isipin, nakatipid din.
Oras, sobrang ano pa din yan. Mas nakamura, mas napadali ang buhay. Pag yung mga magkakatay, syempre sila pababayaran pa namin.
Ang mga lagayan personal na kinukuha ni Milky sa kanyang mga supplier sa iba't ibang bayan sa Batangas. Ang mga laman nitong karne, kalamay, minatamis at prutas may pagmamalaking locally made sa Batangas.
I encourage the couples to to personally deliver the ano the the packages kasi yun talaga yung tradition. Then I included those um, elements na nakakalimutan na sa Batangas, like sa mga sabit, like may mga mga uh, meron akong kapart ng package is yung kapeng barako, tabliya, na those things ay hindi naman talaga naiisip ng ibang mga couple, yung mga nagdaang mga nagbibigay ng mga sabit. So I need to have and include an element of being a Batangueño.
Ang soon-to-be bride naman na si Sam, umorder na lang din kay Milky ng dulot para less hassle.
Isang buong package yung ino-offer niya. So as a working Batangueña bride-to-be, this is very convenient for me na hindi na kailangan manulungan. Ang gagawin ko na lang is to pick up na lang mm-hmm. yung as in buong package kay Miss Milky. And nagbibigay siya ng discount.
Magarbo man o simple lang, para sa mga Batangueño, ang tradisyon ng pasasalamat at pagbibigay ng dulot ay hindi kailanman makakalimutan. Kasama si J. Arman Hares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.